Ayan guys, nandito ako sa may one six seven. Mamimili ako ng ano, ibang gamit ni Joyce na kulang. Kaya, ayan, big sale sila ngayon. Kaya pa inaantay nyo guys, maraming mga iba-ibang ano dito. Ang daming namimili. Kasi mura dito. Ayan. Ah, pili din ako ng payong mamaya. Ayan, ang daming tao. Big sale kasi eh. Ayan guys, mga notebook. Oh. Shoulder hat. Ayan din yun. Ang daming book, notebook. Oh, mga ano ng ano ngayon. Eh, ang cute ng payong oh. Kano to? one thirty-five. Parang ang ganda nito. Ay, hindi siya automatic. Guys, pumunta na kayo dito sa may one six seven habang hindi pa tayo siksikan sa pamimili. At big sale sila, lalo-lalo na sa sa ano, tawag nito, sa Big Madness Sale, buy get buy one get fifty percent discount July fourteen to August sixteen, twenty twenty-three. Ayan guys, so oh my God. Big sale talaga sila guys. Guys, iba-ibang uri ng ano. Ayan, mayroon na akong napili. Oh, ang cute. Para sa anak ko, magkano lang to? thirty-five pesos. Sa halagang thirty-five pesos, mayroon ka ng iba-ibang kulay ng ballpen. Marami pala siyang klase. Ayan, meron din dito. Oh. Oh. Wala naman tong red tong isa. Magkano?
thirty-five pesos din. Mas maganda to, marami talaga. Kakatuwa. Papakita ko sa anak ko. Meron din to, oh. Mas marami to, oh. thirty-five din, may brown.
Bakit wala na bang laman pa?
Ah, nakakatuwa. Yes. Ayan, oh, may bata. Oh, may calculator na siya, be. Ah, nakakatuwa. B T S, oh. Oh, B T S. Tingnan natin yan. B T S na yan. Baka may Enhypen. Hala ko. B T S, guys. My God, magkano kaya to? Uy, kagaling. Meron pa siyang ano, calculator. <laughs> Ang galing. Ah, kano kaya to? Wala ba Enhypen? Enhypen kasi gusto ng anak ko eh. Baka may Enhypen. Hanap tayo ng Enhypen. Ito. B T S pa rin. B T S lang. Oh my God, walang Enhypen. Guys, meron din sila ditong mga, ano ba to? Magkano kaya to? twenty-nine pesos lang. Tatlo na. May black, red, at saka blue. Ayos din. Ito ganito, parang mas maganda tong purple. Walang price. Ha, ito marker. May kasama ng ano, forty-five pesos. Lapis. six, oh, thirty-five pesos lang. Anim. Anim na. Ito mga book, notebook.